Hello mga sis, maaga nga pala kami gumising ni Mister niyan para mag-shovel sa labas. Ay kita nyo ga, ang kapal na ng snow sa labas. Dito nga pala sa Canada, kailangan mong linisin yung tapat mo. Ay kita mo ga, binigyan baga naman ako ng pagkaliit-liit, makakatapos baga naman kami niyan. At alam nyo ga dati, sinasabi nila sa akin na kapag nakapunta ka daw ng ibang bansa, pinagpala ka daw. Ay toong pinagpala ka nga. <laughs> Pinagpala ng snow. <laughs> Alam nyo ga, sa una galang arig, masarap gaw eh. Pag nagtagal-tagal ay <laughs> sobrang kalamig na hindi mo na kaya papasok ka na sa loob. Dati pangarap ko lang ang makakita ng snow eh. Ari, pinapala ko na ngayon. <laughs> Pero masaya naman, nakakapagod nga lang din gawin minsan. Ay kita nyo ga, parang ako'y pagod na pagod na, nakangiti pa rin. <laughs> Ay, rinig nyo ga, nakanta pa eh, kala mo hindi napapagod. <laughs> Nabulong na kay mister, hindi na kaya.
Pasok ka na. Sige na. Ako na maganyan din. Ha?
Ito lang naman.
Tapos na din? Nanigas yung